20? 20 lang?
Oo.
Kayo gumagawa niyan? Kayo gumagawa?
Nimbang.
Ay, yung nimbang. Ah, 20 lang, 20. Isa lang, isa. Para mabentahan ka na, Nay. Lilipat din kasi kami. Nagbo-boarding house lang kami dito eh. Kunin ko lang isa kasi di man ako taga dito. Boarding house lang kami. Dito sa Catarman. Para makabenta ka rin. Biomano, biomano. Mabenta yan mamaya, maubos yan. Ilang piraso lang yan? Anim? Lima lang, no? 100 lang, no? Wala eh, hindi ko magamit kasi lahat eh. Aalis din kasi kami kung taga dito lang ako eh. Isa na lang, isa na lang, Nay.
Eh?
Oo. Wala pa kasi akong pera eh. Sana kahit papaano makatulong yan. Isa lang, Nay? Isa lang, no? Dagdagan ko na lang.
Pakyawa na la.
Ha? Wala. Hindi ko man magagamit, Nay, kung papakyawin ko.
Utro.
Ha?
Utro, ama. Kuan.
Hindi ko kasi magamit, Nay, eh. Papakyawin ko sana eh, kaso uwi kasi kami. Nag-boarding house lang kami. Saan ka pa galing, Nay?
Nimbang.
Malayo? Naglakad ka lang?
Pagda, balo ko para doon.
2, 4, 6. Ha?
Balo ko para doon.
Ano?
Taga, balo ko para doon.
Ano yun?
Kwarta.
Tagalog ba? Di man ako makaintindi.
Sabi, kwarta, ibalik ko karanon.
Hindi ka marunong magtagalog? Hindi ko maintindihan, Nay, eh. Hindi man ako makaintindi sa Waray. Saan mo ibebenta yan? Sa palengke? Sa palengke? Magkano pa yan pag binenta mo? 100?
Mga magkano pa yan?
Wala na agad.
Lima. Anim pa yan eh. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, oh. Lima na lang, no? Pakyawin na natin.
Yeah, pakyawin na lang.
Pakyawin na lang natin para hindi ka na mapagod. Oo. Ilang taon ka na, Nay?
Tag 20.
Ah, hindi, pila edad mo ba? Pila edad? Pila edad?
10.
O, senior ka na, senior? May mga anak ka na, apo?
Yan.
Pakyawin ko na lang yan para hindi ka na magbenta. 100, 20 isa? Bali 120, anim. Saan ko na kaya gagamitin to? Eh, tulong ko na lang sa'yo, bayaran ko na yan.
Oo.
O, bayaran ko na yan. Tapos pag sunod na araw, kukuha, gagawa ka na naman.
Oo. Paagi akiti. Pero yun, silhig.
Hindi ko kasi maintindihan na, hindi tayo magkaintindihan eh.
Pero ba yun, nagdala ka silhig.
Ang silhig. Ikaw gumawa niyan, ikaw gumawa. Ah.
Nakamot.
Ah, patingin?
Panaw eh.
Oo nga, no?
Nakasamad.
Samad-samad na, no?
Oo.
Pero saan kayo nakatira, Nay?
Ha?
Saan kayo nakatira?
Kuan. Siyam.
Ah. Pasensya, Nay, kasi hindi ako marunong magwaray. Hindi ko talaga maintindihan yung usapan natin eh. Basta gusto mo lang mabenta sa akin yan. Para maubos na. 100 na lang kulang.
Oo.
Oo. Kasi ito na lang din kwarta ko eh. Yan. Oo. Okay na. Wala ka nang ibebenta. Oo, di ba? Pinakyaw ko na lahat.
Kuya eh.
Aalis din kasi kami dito, Nay. Ipamimigay ko na lang din yan. Sige, Nay, ilagay mo lang dyan. Importante, wala ka nang bubuhatin ba? Wala ka nang dadalhin. Ayan, kunin mo lang yung tali. May pangbili ka na ng ulam. Anong pangalan nyo, Nay?
Lina, Ngagoko.
Ah, Lina. Ate Lina. Oo. Baka isang buwan pa kami dito bago kami umalis. Pag meron ka ulit, dumaan ka na lang. Oo, dumaan ka na lang, Nay. At least nakatulong ako sa'yo kahit papaano. Di ka na magbubuhat. Ang layo pa ng pinanggalingan mo, dun pa.
Kuan.
Sobrang layo pa. Oo.
Na.
Salamat, Nay. Salamat, Nay. Salamat po, salamat.
Oh.
Ingat po kayo, Nay, ha. Ingat po kayo, ingat po kayo. Merry Christmas. Balik lang kayo dito, Nay. Pagkakuan, mga belo-belo tayo. Dayo lang din kasi kami. Sige. Si Nanay, wala nang bubuhating walis. Na bilhin na lang natin kasi kawawa rin ang init. Dito sa Catarman. Galing pa sa doon, oh. Malayo, oh. Ang layo. Oh, sige, God bless. God bless, Nay. Si Nanay, walis na. Walis tambo, ano? Walis tingting. Ang dami ko ng walis tingting. Ginawa ni Nanay. Yan, oh. 21. 21 yan. Yan, oh. Ayos, oh. Walis tingting ni Nanay, oh. Binili ko lang sa kanya to ng 120. 125 lahat. Grabe, murang-mura, 20. Pero, ayun talaga. Yun ang gagawin natin. Tulong na lang natin kay Nanay. Napadaan lang siya, eh. Importante, wala na siyang binubuhat. Ayan, lalakad pa si Nanay, oh. Nasa malayo pa si Nanay. Ayos. Mabenta ang walis ni Nanay. Alright. Kasi boarding house. Catarman. Yan. Bus, mega bus, going to Pasay. Tumambay lang ako dito sa labas, eh. Ayan. Okay, hanggang dito na lang. Nakatulong tayo ngayong araw kahit papaano. Tulong tayo sa pagbebenta ng walis ni Nanay. God bless.